Oh. Wala na, pinapak na. Oh, gupitan kita. <laughs> Palaman mo! Ano, hatian kita. Ginaganon yan eh, parang tinatapal yung dahon.
Sarap.
Sarap.
Mm. Try mo po. Ang sarap po. Ito po.
Korean.
Ano yan?
Alam mo yung sa binuro, yung itatapal mo siya. Di, lagyan kita kanin.
Lagyan mo na ng kanin.
Ito kanin.
Hindi.
Pinutol mo pa. Huwag mo nang putulin. Kasama na yan dyan.
First time, oh, pang ganun mo.
Ibigay mo na sa kanya yan.
Oh, ipangpalaman mo.
Kainin. Yan. Ito yun siya, oh.
Oh. Na, kinain na.
Oh, di ba masarap? Ayan pa, oh.
Ano ba tawag dito?
Sushi.
Okay na?
Ha?
<laughs> Sarap. Sarap daw.